Ako nagtanggal dyan.
Magandang araw sa inyo lahat.
Dali! Dito kayo!
Si Lolo Kidlat nagpe-prepare ng aking kakainin.
Oh, dito kayo!
Kasi bawal sa akin ang kanin.
Dito ako sa green. Ikaw kailangan namin.
Kaya ito ang aking kakainin.
Dali, dito na!
Ito guys, oh.
Luigi!
Yan.
Dito dyan!
Yan. Guys. Ito na po ang araw na ito.
Baby!
Asan na yung ano?
Ayan na daw, gumawa ka.
Asan na yung...
Bigay mo daw ng heart.
Ah, ito. Yan. Ay, iba no? Hindi siya kwan. Kisong mayonnaise.
Dali, dito ka na isip pa. Wakado.
Yan guys. Mikos, mikos. Mikos, mikos.
Ah, sakit.
Yan. Nagdagan ko guys kasi yan. Paborito ng Lolo Kidlat yan eh. <laughs> Ayan. Tapos, kaya, magsa-shout out ako sa mga Biga family sa buong mundo. Kalat ang Biga. Mga Ondon, lalo-lalo na sa Negros. Pagkadami nyo dyan, isa kayong buhangin sa dagat. Bahala na kayo kay dami ng mga bagong saylay dyan. Oh.
Adriano family.
Tapos sa mga Sibilya at Bilyar sa side ng aking tatay. Sa aking misis na taga Bicol, mga Jaranilla at Corrales. Yan. Ngayon kay sa aking manugang dyan sa Ontario, Canada, Sherwin Adriano, shout out. At ang buong pamilya nyo. Yan, ingat kayo lagi. At saka sa aking parang kapatid na ang turing, si Ping Ping Piska dyan sa
Adriano. Tita Jess, kahit makapagpaypay, oh.
Europe. Ano ba yon?
Adriano.
Ano ba yun sa Europe si Ping Ping? Basta sa Europe. Kalimutan ko na kung ano.
Adriano!
Ireland, yan.
Tayo mo ako like
Tapos, sa kay Mami Pato mo, ikamusta mo ako, shout out sa inyo lahat. Sa kay mga Jarisco family at Piska family. Yun lang. 10-4, 10-4, 10-4.